Kung March 23 ka pinanganak, smart, adventurous, at natural charmer ka. Super intelligent at quick-witted ka, ang bilis mong mag-isip at mag-adjust sa kahit anong sitwasyon. Adventurous at outgoing ka, hindi ka takot sumubok ng bago at gusto mong laging may thrill. At syempre, may natural charm ka. Madali kang magustuhan dahil sa lively at fun personality mo. Pero minsan, madali kang magsawa, kaya nahihirapan kang tapusin ang mga sinimulan mo. May tendency kang maging impulsive, bago mag-isip action agad. At dahil sobrang energetic mo, minsan nahihirapan kang mag-focus sa isang bagay ng matagal. Sa love life, flirty at playful ka. Mahilig kang magpakilig, at pasayahin ang partner mo. Pero minsan, takot ka sa sobrang commitment, gusto mo ng space at freedom sa relationship. Pagdating sa pera, madiskarte at innovative ka. May talent kang kumita sa kakaibang paraan. Pero ingat, dahil minsan, madali kang mag-splurge sa mga wants kaysa sa needs. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March 23 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.